Ano po ba yung dalil sa pag-aayuno sa buwan ng Shawwal?
Yung dalil dito sa istihbab, pag sinabi nating istihbab sa pagiging sunnah ng pag-ayuno sa buwan ng Shawwal pagkatapos ng Ramadan, sa hadith ni Abu Ayyub Al-Ansari radiyallahu anhu na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan, sino man nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, sabi niya fa'atba sittan, tapos kanyang sinundan niya ng anim na araw na pag-ayuno sa buwan ng Shawwal, min Shawwal, sabi niya kana kasiyamid dahar, kahalintulad ng parang nag-ayuno siya ng isang taon.
Mm-hmm.
Yun ang dalil na binanggit sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumutukoy ito sa istihbab, sa pagiging sunna ng pag-ayuno sa buwan ng Shawwal pagkatapos ng Ramadan.
Yung kasunod na tanong, ano po ang mas mainam pagkatapos ng buwan ng Ramadan? Ipapasting ako ng buwan ng Shawwal agad ng anim na araw or babayaran ko pa yung aking utang sa buwan ng Ramadan?
Uh, actually dito maraming nako-confuse sa sitwasyon na ganyan. Pero base sa hadith at binanggit ng mga ulama, uh, shart ng tarattub, may condition dito para ma-attain mo yung reward kahalintulad ng pag-ayuno sa isang taon. Kaya nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, yung, yung qawluhu, sa sinabi niya na man sama Ramadan, sino man nag-ayuno sa buwan ng Ramadan.
Mm-hmm. Tama.
So nung doon sa salita na sinabi niya na sino man nag-ayuno sa buwan ng Ramadan, nangangahulugan adaan wa qadaan. Sino man nag-ayuno ng buong Ramadan, ng Ramadan.
Mm-hmm. Tama, tama.
Hindi niya sinabi dito na sino man nag-ayuno sa ibang Ramadan.
Mm.
Ay nangangahulugan dito na nag, pinag-ayunuhan niya muna o nagfasting siya ng buong Ramadan, tinapos niya muna yung obligado ng buwan ng Ramadan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos ay adaan wa qadaan, at kung may utang siya ay kanyang binayaran. Dahil nga sa salitang ay mansama Ramadan, nag-ayunon sa buwan ng Ramadan. Ibig sabihin, ginawa mo ng buwan ng Ramadan at binayaran mo kung may utang ka sa buwan ng Ramadan.
Mm.
Yun ang sinasabi ng ulama na kondisyon dito. Ay dapat matapos mo muna yung buwan ng Ramadan. Dahil sa nga sa sinabi sa hadith na man sama Ramadan, sino man nag-ayuno sa Ramadan, ibig sabihin isang buwan.
Isang buwan
Ikalawa, sabi niya sa may hadith, thumma atba sittan min Shawwal. Tapos kanyang sinundan ito na anim na araw sa buwan ng Shawwal.
ng Shawwal.
Maaari ba na kung saan mag-fasting lang ako ng tatlong araw, ma-attain na ba ng isang tao yung reward ng kahalintulad ng pag-ayuno ng isang taon kung tatlong araw lang ang pag-ayuno niya sa buwan ng Shawwal o apat na araw, limang araw, hindi niya na kompleto ang anim na araw, ay hindi pa din.
Mm. Mm.
Hindi pa papasok yung reward doon kung kulang siya. Kasi bakit?
Mm.
Dahil nga sa sinabi sa hadith na atba'aw sittan, ay kanyang pinag-ayunuhan ng anim. In-specify niya yung quantity. Yung quantity ng isang uri ng ibada sa sunnah, in-specify niya yung anim. So, ibig sabihin, kapag nagkulang ka doon, sinasabi ng mga ulama, fawatu shart, kapag nawala daw, tinang, nawala daw ang isa sa mga condition, mujibu fawatil mashrut. Ibig sabihin, mawala na yung, yung isang condition na para ma-attain mo yung binigyan ng condition ng ibada.
Yung, yung condition na yun para ma-attain mo yung reward.
Mm.
So once na mawala yung condition na to, isa sa condition, yung binigyan ng condition ng sharia sa isang reward na yon ay hindi mo na siya makukuha kasi nawala na yung condition. At kabilang sa condition doon, yung sinabi na sittam mina Shawwal.
Nawala yung
Ibig sabihin, yung quantity niya ay six days ng Shawwal. So yun yung kabilang sa sinabi ng mga scholar. Ikatlo, yung sabi niya dito, pwede ba mag-ayuno halimbawa sa buwan na hindi Shawwal? Iba yun. Ibang usapan yung kasi bakit itong sunnah kasi meron siyang dumating na specific na dalil. So once na merong specific na dalil, nag-specify siya sa, sa halaga ng isang ibada, hindi mo siya pwede banggain sa pagitan ng general na ijtihad. Yung general na effort ng mga scholar na nagbibigay siya ng, ng interpretation regarding sa ijtihad na interpretation na ganun. Kasi walang ijtihad kapag meron siyang nusus. When we say nusus, meron siyang dalil.
Mm.
So although valid naman yung, yung tinutukoy doon na yung isang kabutihan katumbas niya yung sampu, pwedeng gawin sa iba, sa iba, sa general na ibada, pero kapag dumating specific na ibada, magiging invalid yon doon sa specific na yon.
Mm.
Yun ang ikatlo. Question naman dito regarding dyan, ay pinapahintulot ba, halimbawa, yung pag-ayuno sa buwan ng Shawwal na kung saan may laktaw-laktaw, mag-fasting siya, hindi siya mag-fasting, mag-fasting siya, hindi siya mag-fasting.
Mm. Yun.
Pero sa buwan ng Shawwal, ang mainam dito, al-afdal, ay tatabu'us siyam. Ibig sabihin, pagkasunod-sunod na anim na araw. Pero kung gagawin niya, mag-fasting siya, tapos mag-cut, mag-fasting siya, mag-cut, ay wala naman masama. Jais, pinapahintulot pa rin as long as pumapasok siya sa buwan ng Shawwal. Kasi yun ang kabilang sa condition para ma-attain yung reward ng kahalintulad ng pag-ayuno sa buwan ng Ramadan.
Masya.
Pero merong mga scholar na nagsasabi, pwede mo daw unahin yung pag-fasting ng buwan ng Shawwal kahit may utang ka raw sa buwan ng Ramadan. Pinapahintulot basta nasa loob ng buwan ng Shawwal.
Ng Shawwal ala.
Kasi bakit? Meron dito kasi kaida ng usuliya sa legal maxim ng usul na sinasabi niya yuzu tatawwu bi jinsil ibada al-faita. Ipinapahintulot daw ang gawin mo ang isang uri ng ibada na kahalintulad ng isang ibada ng wajib na na-delay ka, na-late ka, tas gagawin mo yung isang ibada na sunnah.
Mm. Isang
Da, pero sabi niya, matisail waqt, malaki yung oras na pwede mong magawa.
mm.
Halimbawa, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meron binanggit sa isang hadith na abutan sila ng paggising ng fajar ng sikat ng araw. At ang ginawa niya, nagsala muna siya ng sunnah bago ang salatu ng fajar.
Sunnah.
Dito nagkaroon ng istinbat yung mga ulama na pinapahintulot ang paggawa muna ng sunnah bago yung wajib kapag mayroon pang oras. So ngayon, kung titignan natin sa application pagdating sa fasting, kung sala pinahintulot doon, pagdating sa fasting, possible na mga, may mga ulama nagsasabi na kapag mahaba pa yung oras, ay pwede mong gawin muna yung six days ng Shawwal bago ka magbayad ng wajib.
Masya tama.
Matisa ilwak kapag available pa yung oras mo.
Mahaba yung oras.
Pero kapag idada ka, kapag hindi na kakayanin halimbawa, ay hindi na pwede. Mas unahin mo na yung wajib.
Wajib.
Halimbawa, binanggit kay Aisha na kana alayya, meron sabi niya kung utang ng Ramadan hanggang sa umabot yung Sha'ban. Di ba, may utang sa Ramadan, tapos next Ramadan, dito sa Sha'ban.
Dahil nga sa pagkabisi ni Aisha radiyallahu anha, ma astati an aqdi, hindi ko magawang bayaran yung utang ko dahil sa kanyang pagiging busy. Siyempre, pagiging busy niya sa paglingkod sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tama.
Tama? So ngayon, uh, dahil doon sa nakikita din ni Aisha radiyallahu anha na dahil sa rules ng usul, pwede mo gawin yung isang sunnah as long as mahaba pa yung oras mo para magawa yung wajib.
Wajib.
So yun nagsasabi sa mga scholar patungkol sa paggawa ng pag-ayuno sa buwan ng Ramadan. Pero ala kulli hal, mainam pa rin kapag gawin mo muna yung wajib, at least hindi ka habulin ng oras, afdal, mas mainam pa rin talaga.
Mas mainam.
Natin doon.
So, Ustad, ano naman yung hikmah pag-aayuno sa buwan ng Shawwal na anim na araw?
Araw. Hmm. Ala kulli hal, tungkol sa hikma niyan, syempre, uh, bilang Muslim, alam man natin ang hikma o hindi, ay sumusunod pa rin tayo kung ano yung kinabubuti natin at makuha natin ang reward ng galing kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Tama, tama.
Unang-una, syempre, ay husulul ajar. Yung gusto natin makamit yung ajar na yung kahalin tulad ng pag-ayuno ng isang taon, kasiyamid dahar. Yun yung unang-una.
Mm, tama. Masya Allah.
Uh, ikalawa, fala'alla, siguro si Allah Ta'ala yurid, gusto niya magkaroon ng takhfif. Gusto niya pagaanin sa atin yung takbo ng ibada sa pagitan ng paggawa ng mga sunna pagkatapos ng mga wajib.
Mm.
Kung papansinin natin sa lahat ng mga ipinag-utos sa atin ni Allah Ta'ala sa mga wajib, halimbawa yung sala, bago ka magsala ng duhur, merong sunna na sala. At pagkatapos ng duhur, merong sunna na duhur.
Tama.
At ganoon din pagdating sa hajj, meron tayong umrah. Sa zakat, meron tayong sadaka. Kung mapapansin natin, ay may mga sunna dito sa mga wajib na nakadikit. Sa pag-ayuno, meron din.
Mm.
Meron nga binanggit sa isang hadith na ang Rasul sallallahu alaihi wasallam bago mag-Ramadan, pinaparami niya yung pag-ayuno niya sa buwan ng Sha'ban. Binanggit ni Aisha yon. Hanggang sa akala nga niya na pinagfastingan niya yung buong Sha'ban, yung pala sunna.
Mm.
Sa Ramadan, pagkatapos ng Ramadan, may sunna. So mapapansin natin, inaalagaan yung wajib natin sa pagitan ng paggawa ng mga sunna.
Sunnah.
Di ba? Yun yung kagandahan, no? Para at least matrain tayo sa atin na mapangalagaan natin yung mga wajib. Kabilang yun sa hikmah na tinuro sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.